Idol, makikita nila ang halaga mo pag wala ka na. Bakit hindi nila nakikita yung halaga ng isang tao noong nabubuhay pa? Bakit kung kailan wala na, doon sila mapapaisip? Naisip ko, bakit kaya noong nabubuhay yung tao, hindi nyo pinapahalagahan? Bakit nung nandyan pa, hindi nyo nakikita yung ginagawa niya para sa inyo? Tapos pag wala na, tsaka nyo pupurihin. Tsaka kayo magsasabi ng, ang bait-bait niyan. Bakit kaya siya pa? Eh noong nabubuhay nga, puro siya ang nakikita nyo. Puro siya mali sa paningin nyo. Parang wala siyang ginawang matino para sa inyo. Ni hindi nyo nga nakita yung ginawa niyang sakripisyo para sa inyo. Tapos nung nawala na, saka nyo maiisip lahat. Saka kahihingi ng tawad. Saka mo maiisip na sana hindi ka nagsayang ng oras at sana nasabi mo sa kanya lahat. Kaso wala na, huli na ang lahat. Sa bagay, lagi naman nasa huli ang pagsisisi. Sana habang nandyan pa siya, habang pwede mo pang iparamdam at habang naririnig niya pa ang lahat ng sasabihin mo, idol, iparamdam mo na. Iparamdam mong mahalaga.